Habang walang suot pang ibaba, nakasabit ang lalaking yan sa tricycle na binabagtas ang sumulong highway sa Antipolo, Rizal. Sumasayaw pa ang lalaki kahit umaandar ang tricycle. Ayon sa kumuha ng video, may iba pang sakay ang tricycle at nagpapatugtog ng malakas. Nahuli kalaunan ng lalaki na edad labing-anim pati na ang tricycle driver na dalawamput pitong taong gulang para sa reklamong grave scandal. Nasa kustodiya na ng pulis ang driver habang dinala sa D S W D ang minor de edad. Walang pahayag ang nagsayaw na lalaki habang tumangging magsalita ang driver.
Ngayon pong araw ang deadline sa kampo ni Vice President Sara Duterte para tumugon sa summons ng Senado kaugnay sa impeachment case laban sa kanya. Ayon sa isang dating hukom ng Korte Suprema, sumagot man o hindi ang bise, ay tuloy pa rin ang paglilitis. Si Pangulong Marcos muling iginiit na hindi siya nakikialam sa impeachment. Balitang hatid ni Tina Panganiban Perez.
Si Pangulong Bongbong Marcos na ang nagsabi, hindi siya nakikialam sa impeachment proceedings laban kay Vice President Sara Duterte.
Siguro if a president chooses to do that, I choose not to.
Nasa Australia ang bise para sa isang personal na biyahe at bagamat nagsalita sa harap ng Filipino community roon, wala siyang nabanggit tungkol sa impeachment. Hindi naman nagpaunlak ng panayam ang kanyang defense team. Pero sabi ni dating Supreme Court Senior Associate Justice Antonio Carpio, hindi man sumagot ang bise, tuloy ang impeachment proceedings.
It will not stop the proceeding. She will be declared in default. The prosecution will uh, present its evidence, but the defense can still rebut the evidence presented by the prosecution.
Sabi ni Carpio, pwedeng utusan ng Korte Suprema ang impeachment court na ituloy ang paglilitis sakaling idulog sa mga mahistrado ang issue.
Ang Supreme Court, ang Supreme nga eh. I don't see any reason why the Senate of the twentieth Congress will not comply. Mm. They will comply the moment the Supreme Court will say, tuloy ang trial.
Ayon naman sa isang constitutional law expert, pwedeng i-contempt ng Senate Impeachment Court ang bise kung hindi siya sasagot.
Meron silang inherent power na gano'n, no? Uh, kung hindi naman siya mag-submit ng, uh, ng uh, answer, hindi na kailangan yung uh, rejoinder ng House. Pag hindi ka sumagot, uh, di ibig sabihin wala kang matinong sagot dun sa mga paratang.
uh, impeachment.
Naniniwala naman si House Assistant Majority Leader Jude Acidre na bagamat hindi na kailangang hingan ng Senate Impeachment Court ang Kamara sa twentieth Congress ng certification na desidido itong isulong ang Articles of Impeachment, malamang daw ay sundin ito ng House Prosecution Panel.
At ako naman, ayaw, uh, syempre hindi wala.
Verified, validated, and we signed it in front of the Secretary General. Uh, for, for me, that is sufficient already.
Tina Panganiban Perez, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Sabi ni Vice President Sara Duterte, wala siyang sama ng loob kay Pangulong Bongbong Marcos kaugnay sa kanyang impeachment. Pero may patutsada siya sa pamumuno ni Marcos bilang presidente.
I have problems with his performance as president. And I have problems with the um, violations of uh, our fundamental law, our constitution.
Partikular anya sa mga paglabag ni Pangulong Marcos sa konstitusyon ay ang pagsuko kay dating Pangulong Rodrigo Duterte sa International Criminal Court. Kaugnay naman sa inanunsyo niyang hindi pagdalo sa State of the Nation Address sa susunod na buwan, sa tingin ng bise ay walang sasabihing makabuluhan ang Pangulo. Hindi rin naman daw tinupad ng Pangulo ang mga ipinangako niya noong nangangampanya pa sila bilang unity team. Wala pang pahayag ang Pangulo kaugnay nito.
Ito ang G M A Regional T V News.
Natagpo ang palutang-lutang sa dagat sa Santa Praxedes, Cagayan ang isang galon na may lamang sangkap umano sa paggawa ng iligal na droga. Ayon sa mga pulis, isang mangingisda ang nakakita sa galon na naglalaman ng umano'y controlled precursors at essential chemicals. May tinatayang bigat na halos pitong kilo ang galon na hawak na ng P D E A para sa pagsusuri. Ang mga nasabing sangkap ay ginagamit umano sa paggawa ng iligal na droga gaya ng shabu. Sa loob ng isang linggo, umabot na sa limang daang milyong piso ang natagpo ang palutang-lutang na iligal na droga sa Cagayan.
Nasawi ang isang lalaking trenta'y kwatro anyos matapos malunod sa Sayaw Falls sa Valle Hermoso, Negros Oriental. Base sa investigasyon, naliligo ang biktima at ang kanyang mga kaibigan sa talon nang mapansin ng kanyang mga kasama na nawawala siya. Nahanap siya kalaunan at sinubukang i-revive, pero idiniklarang dead on arrival sa pagamutan. Ayon sa pulisya, nakainom ng alak ang lalaki nang lumangoy. Hindi raw nakarating sa lugar ang mga rescuer dahil sa madulas at maputik na daanan.
Dahil po sa dumadalas na ulan at baha, nagbabala ang Department of Health laban sa ilang usong sakit, gaya po ng dengue at waterborne diseases gaya ng leptospirosis at alipunga. Balitang hatid ni Katrina Son.
Sa biglang buhos ng malakas na ulan, karaniwan ng kasunod ang pagbaha sa ilang kalsada. Tulad ng naranasan sa iba't ibang bahagi ng Metro Manila sa Magdamag. Abot baywang pa ang baha sa ilang lugar at hindi maiwasan ng iba na lumusong sa baha. Kabilang sa mga sakit na maaring makuha sa paglusong sa baha ang leptospirosis at alipunga. Ang Barangay Roxas District sa Quezon City na madalas madaling bahain. Mas pinaigting ang pagpapaalala sa mga residente na iwasan ang paglusong sa baha. Si Princess, naranasan na raw magkaalipunga. Di na raw kinakaya ng bota ang baha na may kasamang putik.
Maputik. Sobrang putik, tas madumi, kahit anong bota mo po. Hindi, ano, mm. Pero yung iba po, nakabota na rin po.
Taon-taon daw, nagkakaalipunga ang animnapu't walong taong gulang na si Teresita.
Halos lahat dito ng tao nagkakaalipunga pag bumabaha. Makirot, masakit. Talagang matindi ang sakit.
Buti na lang daw ay may libreng gamot sa kanilang health center. Isa rin sa mga iniiwasan nilang sakit ang dengue, kaya tulong-tulong daw ang lahat para maiwasan ito.
Kapag tag-ulan, unang binabantayan namin ay dengue. Bago dumating ang mga pagbaha, meron na pong paglilinis sa mga estero, uh, pag-spraying, uh, kapaligiran.
Karaniwang sakit tuwing tag-ulan ang waterborne diseases, influenza-like illnesses, leptospirosis at dengue o wild diseases.
Yung W I L, si waterborne, si influenza-like, saka si leptospirosis, wala pa kaming napansin, no, nakakaiba.
Mhm.
Si dengue, uh, yung aming pinakahuling uh, tala, bagamat hindi pa siya malaki yung pagtaas, ay alam natin na nagsisimula na.
Mhm.
Meron na tayong nakita na, kung di ako nagkakamali, six or five percent uh, na increase on a week uh, to week basis.
Mhm.
Kasi alam natin tag-ulan na eh. So talagang magsisimula na yan.
Mhm.
Base sa datos ng D O H, six thousand two hundred seventeen ang naitalang kaso mula May eleven hanggang twenty-four. Mas mataas ng six percent kesa sa April twenty-seven hanggang May ten. Sabi ng D O H, hindi raw kailangan mabahala dahil tuloy-tuloy ang kanilang paghahanda.
It's not alarming, Christian, dahil alam natin na ito yung panahon talaga na tumataas. No?
Mm.
Patuloy yung operation ng ating uh, dengue fast lane. Kapag nakita ng doktor o ng nurse na mukha kang dengue, ano yung ibig sabihin mukhang dengue? Yung mga simptomas mo, yung pinanggalingan, mukhang kinagat ng lamok, ganyan.
Mhm.
Ibig sabihin, yung processing time mo, bibilisan namin.
Paalala rin sa publiko, prevention is always better than cure. At isang mabisang paraan para maiwasan ang sakit ang pagsisigurong malinis ang kapaligiran. Katrina Son nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Tila sining sa kalangitan ang namataan sa Luna, Apayao.
Ang kumpol ng mga ulap nagmistulang makulay na painting. Tinatawag yan na iridescent or rainbow clouds. Ayon sa PAGASA, nabubuo ang mga yan kapag tinatamaan ng sinag ng araw ang matataas at maninipis na ulap na karaniwang may ice crystals. At dahil sa diffraction o pagkalat ng light rays, lumalabas ang palette of colors. Maraming netizens ang namangha sa nakunang pictures ni YouScooper Jomar Malubay. Ang ilan ikinatuwa na natapat pa ito sa pagdiriwang ng Pride Month. Para sa inyong kwentong totoo, kwentong kapuso, sumali sa YouScoop Plus Facebook group at i-share ang inyong mga larawan at video. Maaaring ma-feature ang inyong storya sa aming newscast. Gamitin lang ang hashtag YouScoop sa inyong mga post.
Mainit-init na balita, nakikipagdialogo ang oil company sa Department of Energy kaugnay sa nakaambang malakihang oil price hike bukas. Kinumpirma yan ng Sea Oil ngayong umaga. Kabilang sa mga tatalakayin ang posibleng utay-utay na pagpapatupad ng oil price adjustments at iba pang hakbang para maibsan ang epekto ng mga taas presyo. Ayon sa industry source, four pesos and ninety centavos hanggang five pesos and twenty centavos ang itataas kada litro ng diesel. three pesos and twenty centavos hanggang three pesos and fifty centavos naman sa gasolina.
Ipinagpapaliban daw ni Vice President Sara Duterte ang kanyang karapatan kung hindi siya sasagot sa summons ng impeachment court. Ayon kay Manila third District Representative Joel Chua na isa sa mga House prosecutors, nakaabang na sila sa susunod na hakbang ng kampo ng bise. Ngayong araw ang deadline kay V P Duterte para sagutin ang summons kaugnay sa inihaing articles of impeachment laban sa kanya. Sakaling sumagot na ang bise, may limang araw ang House prosecutors para magbigay ng tugon mula sa araw na matanggap nila ang kopya nito. Ayon kay Chua, magko-comply sila rito.
Team ShuKla, mag-ingay! Game na sinagot ni na ex-P B B housemate Shuvee Etrata at Klarisse de Guzman ang ilang tanong tungkol sa kanilang stay sa bahay ni Kuya.
Talagang nagsasabi kayo ang big winner they never had.
Aww. Naiiyak ako every time.
Maybe you're the voters that we never had.
Yan ang kwelang sagot ng ShuKla nang mag-guest sa unang hirit. Ikinuwento rin nila kung paano nabuo ang kanilang closeness sa loob ng bahay ni Kuya. Sabi ni Klarisse, pareho silang kalog ni Shuvee. Si Shuvee naman, comfortable with Klarisse. May mensahe rin ng ShuKla sa kanilang fans.
Nagpapasalamat po talaga kaming lahat po sa inyo. Patuloy po kaming lalaban dahil po sa inyo.
Until now, hindi pa rin po ako makapaniwala sa pagmamahal na natatanggap namin sa mga supporters namin. Yan, katulad niya, di ba? Gigising sila ng maaga for us. So, sobrang maraming maraming salamat po sa lahat po na nagmahal at sumuporta po sa aming Shukla, Team Shukla.